Ngayon po yung last day of deliberation sa budget, uh, although they are still hoping na magpapakita po kayo. If first come to worst na talagang mapako na po sa seven hundred thirty-three million lang po ang ma-approve. What can the O V P do with that budget, ma'am?
Um, we will see. Uh, sinabi ko naman na noon, no, yung um, rason kung bakit hindi na kami mag-participate uh, sa budget deliberations ng Office of the Vice President dyan sa House of Representatives. Uh, dahil nga sinabi ko na dalawang tao lang naman yung nagde-decide dyan, Congressman Zaldy Co and Congressman Martin Romualdez. At sinabi ko din yung proof ko uh, kung bakit sila lang daw dalawa. And may paper uh, trail yung uh, sinabi ko against them. Um, sa seven hundred million, we will see kung ano yung uh, maiwan, and then we will work around that uh, budget of the Office of the Vice President. Pero definitely, tutuloy pa rin yung uh, trabaho, anuman ang budget ng Office of the Vice President.
But then again, ma'am, hindi pa naman po yung final kasi, di ba, ma'am, meron pang sa Senate. So, hahabulin niyo ba, ma'am, sa Senate? Kayo ba ay magpapakita na doon during the deliberation?
Uh, yes, meron. Nag-aantay kami ng schedule galing sa Senate for the plenary budget hearing ng Office of the Vice President. So, a-attend kami dun. Pero wala na kaming expectation na mahabol pa yan. Kasi nga, sinabi ko doon sa interview ko, pagdating sa BICAM, uh, pagdating sa bicameral, kung nasaan nandun na yung dalawa, the Senate and the House of Representatives, wala ding nasusunod doon except si Zaldy Co at si Martin Romualdez. At ang example ko niyan ay yung attached na list, no, uh, sa classrooms ng Department of Education na kahit pa man tinanong ng mga senador, nandun pa rin siya uh, sa final draft and nandun pa rin siya sa General Appropriations Act. At ang isa pa doon na example ko sa inyo, na sila liglig naman ang nasusunod doon, yung kaguluhan nila at sagutan nila sa A K A P. Hindi, wala, wala yung A K A P, di ba? Uh, nakita na lang nila yung A K A P sa BICAM. At uh, sinasabi ni Zaldy Co, oh, hindi, pumirma ang mga senador eh. So, yun yung example ko na, yun yung uh, proof ko na dalawang tao lang nasusunod dyan. Si Zaldy Co at si Martin Romualdez.